Three, two, one.
Hello, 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 hello everyone! It's me again, ang inyong kusinerang Ashumera. And for today's vlog guys, tayo ay magluluto ng biko. So, without further ado, let's start! So, ayan, ang una nating gagawin ay isasaing natin yung malagkit. So, ang ginamit ko na malagkit is 2 cup and 2 and 1/2 cup. So, dahil konti lang naman ang iluluto ko. And yung itutubig natin na pansaing, if ever na meron kayong gata, mas maganda sana. So, dahil nga nakalimutan ko yung gata ko kanina, so ang ginamit ko na pantubig is yung regular lang na tubig.
So ayan guys, isasaing muna natin siya sa rice cooker. And then hintayin lang natin maluto.
Since luto ng ating malagkit rice, tayo ay maglalatik muna. So ang ginamit kong gata is yung unang piga. So ilalatik lang natin siya guys. So kung napapansin nyo, ang ginamit kong gata ay konti lang dahil konti lang din naman yung aking lulutuin. So ang gagawin natin sa paglalatik ay halu-haluin lang natin siya guys, continuously.
So ayan guys, kung napapansin nyo, unti-unti na siya nagkakaroon ng latik. So continuously lang natin siyang i-mix para hindi siya masunog. So ayan guys, ayan ang kanyang latik. So ito toasted lang natin siya.
So ayan, toasted ng ating latik. I-set aside po muna natin siya guys kasi dyan sa ating oil ng ating latik, dyan natin lulutuin yung ating malagkit rice at saka sugar na ating gagawing biko. So yan guys, ilalagay na natin yung asukal at paghalo-haluin lang natin siya dun sa ating latik oil. And ang ginamit kong sugar is brown sugar at 1/4 kilo siya since konti lang naman yung aking sinaing na malagkit rice. Pero maganda po sana kung ang gamit natin is yung muscovado sugar or yung dark brown sugar. And after that, so ayan, medyo na-toasted na nga siya. Ilalagay na natin yung ating malagkit rice. Paghalo-haluin na natin dyan sa asukal. And kung napapansin nyo guys, medyo nagbubuo yung aking sugar. Pero wag po kayo mag-alala kasi matutunaw din yan mamaya pag nahalo na natin siya sa malagkit rice. And don't forget na mag-iwan po ng comment ninyo or share your recipe kung paano po kayo gumawa ng inyong biko. And I really appreciate it sa inyong mga suggestion.
Hindi nalagyan ng asukal kasi kailangan halu-haluin.
And paghalo-haluin lang po natin siya continuously para yung ating latik at ay, yung ating sugar at saka yung ating malagkit rice ay mag-well combine. So, medyo kakapagod siya guys, pero kailangan talaga natin siyang paghalo-haluin ng dire-diretso. So, ayan guys, kung napansin nyo, kumuha ako ng konti kasi titikman ko siya. And kung yung tamis niya ba ay tama na or sakto na. Kasi syempre yung iba sa atin, di ba, gusto matamis, yung iba gusto sakto lang. So since hindi lang naman ako ang kakain, so kailangan ko siya tikman kung yung tamis niya ba ay sakto na dun sa panlasa ng kakain. So sa akin kasi sakto na yung ganyang timpla since hindi naman ako masyadong mahilig ngayon sa matamis.
So, ayan guys, luto na po yung ating biko. So, ayan, ililipat po natin siya sa ating lalagyan. So, kung napansin nyo, may padahon ako ng saging. Para naman hindi siya dumikit sa ating serving dish, dun sa ating lalagyang plato. And yung dahon ng saging guys, for design lang din po siya. So, ayan, magpe-plating na tayo. Aayusin na natin siya. I-arrange-arrange na po natin siya. And ilalagay na natin din yung ating toasted, yung ating latik na tinoasted kanina. So, ayan guys, ilalagay lang natin yung toasted latik natin as toppings. And then, next natin gagawin is babawasan natin yung dahon ng saging. So, isusunod natin dun sa shape ng plato na ginamit natin. So, ayan guys, ready na po ang ating biko. Let's eat! Happy eating everyone!
Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.
Silip lang yan kung saan kami. Teka, baliktad. Dito kami kasi.